Guys, good morning, good morning guys. Nandito tayo sa paya guys. Dahil kahapon na hindi tayo napagtinda guys. Gawa na itong mga ano na to. Ayan. Umpisa na nga ba ng habagat to guys. Lalaki ng alon guys oh. Kahapon hindi tayo napagtinda guys. Kaya nagbaklas tayo ng mga resort dito. Mga kubo sa, sa kubo ng pinsan ko guys. Nagbaklas na rin. Pati yung mga bangka namin guys, nasa loob na rin. Tinasa na namin guys. Tagal kami ng bangka dito kahapon. Wala na alon na guys. Habagat na. Makapagtinda pa kaya ako nito? Ilang araw pa kaya guys? Kalma pa kaya to? Kalkal na naman ang bahay ni Kuya George. No. Ang ganda ng bangka, oh, nakahanger oh. Lumbay, mga tao, habagat na naman. <laughs> Ayan, palaki na tubig.
Malaki pa, pa.
Kung palaki pa tubig na yan, hindi na rin bangka na yun mamaya.
Laglag yun. Saka
Kalampag yan mamaya, saka to.
papasok ka namin. Papasok namin dyan sa pader.
Patagay buta na yan, kulay puti. Kakalkalin niya mamaya. Ayan guys, lalaki oh. Wala na halos cottage dito sa harapan na dito sa amin guys. Dahil pag-asa na rin. Ayan. Hindi ko alam guys kung kailan hihinto to o kailan kakalma. Ano yung birds? Napasadsad na doon.
Sa, sa,
Ha? Nabutas? Lulubog yan dyan. Kargado ba ito yan eh?
yan.
Nabutas ba?
Papunta sa gilid doon.
Oo.
Hinarang nila.
Eh, mga bato pa nasa taas eh.
Oo.
Lapat na yan dyan.
Ha?
Lapat na yan dyan.
Binadya dagat. Baka lumubog. Hindi na andyan ha. Kasi, labang dami ka rin bato.
Oo, oh, kargadong bato yan. Ayan, birds guys, oh, sumansad na doon sa harapan ng pier. Yan. Kargadong bato guys. Nabutas daw. Ayo, ano na yung butas. Ginawa ng kapitan guys, sinansad na dito sa tabihan para hindi maglubog sa laot. Ayan. Simoy ng habagat. Umpisa na naman guys. Yan lang guys. Ito ang sistema dito sa aming harapan. Dat nadating ang sistema yung habagat guys. Saka yung malalaking alon. Yan, ganyan ang sistema namin dito sa baybaying Aplaya. Baklas lahat, pati bangka guys. Baklas. Ayoko na maulit yung nangyari sa akin sa bangka guys. Yung nangyari sa bangka ko. Kaya magbabaklas din ito mamaya maya guys. Ayan. Ayan na, so hanggang dito na lang guys. Thank you for watching guys. Bye!